Okay, mga kasimanwa, sa accident prone area nga sakop ita Feliciano Balete ro aton nga nga ginatindugan. Gin uh, pakamayad ta nando area, no, from uh, Balete M P S na kumpirma naton ro aksidente nga natabo iya kaina, actually self accident, no, sa ka sakyan, mga kasimanwa, nga na lose control. Makarabi mainit at aro tiyempo, pero ro problema abi, mga kasimanwa, kung mag-uwan pa basko gaawas ro tubig riya, no. O, gararo pila sa mga kuan, ho, mga damages kun nga tuga it pagtindan ko na matitubi ito sa unahan niya may tubig pa. Madanlog, mga kasimanwa, aghara kita naton may skid mark. Okay. Raya ro skid mark ita sa kaya kay actually wa niya sa area. Pag-agto naton sa Balete M P S, wa kita nakita ya kay man as early as six o'clock kay na may nag-agi sigon nga uh, truck man ginbuligan niya ma-pull out ya sa area, pero hararong ana nga habungguan, no, mga kasimanwa. Okay, hararo ana nga habungguan. Ag swerte lang, no, nga wa mahugog. Wow, sus Mariusip. Okay. Uh, humok abi nga po karon di karaho. May may barandilya bisan pa paano, no? Uh, sa initial naton nga information, naghalin man base sa information it uh, or investigation it Balete M P S pa agtugon sa direksyon it Iloilo rong uh, green nga uh, van, mga kasimanwa, no, uh, halin sa area it Caticlan, ugaling hay na lose control rong uh, driver dahil nga ni nga madanlog rong karsada paubos pa, no, mga kasimanwa, ngani nga harat aro resulta. Gintinguhaan man sigon ni driver nga uh, mabawi rong manobela, maibalik sa lugar, galing nga harat angani. Nakita naton sa skid mark, no, mga kasimanwa, indian pagturya uh, bumunggo sa barandilya. Wa man it injured actually as per information, no. May separate kita nga uh, video interview halin mismo sa aton nga hepe Balete M P S kay Police Captain Donny Magbanua, no. So hopefully hay mataw-an nyo man dat atensyon it aton nga mga taga uh, Department of Public Works and Highways, ayuson mo man, no, daya karang uh, barandilya kay man delikado, no. Okay, mga kasimanwa, ako nahadlok man ako mag kuan abi, no, basi ko na gumuho sa kunag. Okay, mas ko gali ra nga impact, no, mga kasimanwa, mas ko impact. Harat aro anang. So maya diyang sa part it ko na ba nagapilinanaw tagilo sa kento nga may uh, damages, no, dahil aray kita tay, no, kita taro uh, samad ho, oh, bugtambagan mabasko bro uh, impact, mga kasimanwa.
Okay. So extra careful sa aton nga mga biyaheros nga nagaagi iya sa area itara ginakabig gani nga uh, accident prone area sa Feliciano, Balete, mga kasimanwa. Suno to kay na kay Madam to sa may baraka di karaw hay uh, aga-aga pa natabo, uh, tugog pa nga ni sigon sanda so wa sa nakabatyag. Uh, sige lang. Uh, importante hay wa it uh, naninahan sa natabo karang uh, aksidente man kay aga-aga iya sa may area, mga kasimanwa. So, kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipuso ni pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon ako si Kasimanwang Malbert Dalida, number one oh seven point seven Energy F M Kalibo, Kasimanwa ko Palangga.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.